Na-air siya ng uh, Friday. Maraming nag-aantay dito. May YouTube title po ito, Peklat at Nunal ni Ate Nakita ni Kuya sa isang website. Kasal, kinansel.
Papasukin na si uh, Mister Grobeline, Austria. Salamat po sa pagpunta, Mister Grobeline, Austria.
Yun po.
Matuloy po tayo dun sa pag-uusap na naputol po nung uh, last Friday. Ano?
Yes po, Idol.
Sabi niyo po, may ebidensya kayo na si ma'am ay nakita niyo sa porn site na dinideny ni ma'am.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi po siya yon. Ang sabi niyo po, nunal, peklat ang ebidensya niyo. Sabi ni ma'am, hindi totoo. Ano pong ebidensya yon ngayon? Pwede niyo maipakita na talagang definite kayo without a doubt na si ma'am. Kasi unfair po yun para pagbintangan niyo po siya na nasa porn site na hindi naman kayo sigurado. Kasi kayo po mismo nagsabi, hindi kayo sure dahil sabi ko meron ba talagang one hundred percent certainty na siya talaga yun. Sabi mo hindi. Pero yung nunal, kapareho, yung uh, peklat, kapareho.
Yes, sir.
Sabi mo pupunta ka rito, magdadala ka ebidensya.
Opo.
Hindi po ako titingin yan, siguro yung mga babae.
Y- hindi ko na po siguro, sir, i-show yung video.
Sige po, hindi po namin, promise, hindi po namin ipapublish yan, sir.
Yung, yung, opo.
Meaning, hindi po namin ipapakita yung video, hindi po namin i-upload yan.
Kasi, sir, opo.
Pakita mo na.
Hindi po namin i-upload yan. You just have to trust me. We will not.
Pakita mo na.
Kasi unang-una po, labag sa community standards ng YouTube at ng Facebook.
Show it. Pakita mo na yan para mapag-aralan na kung ako ba talaga yan. Itataya ako buhay ko dyan, siya yung pagkababae ko para dyan.
Nakita nyo na pong sinasabing video.
Hindi po. Dalawang video lang po yung nakita ko.
Ano pong reaksyon nyo doon sa dalawang video na yon?
Sobra, sir. Nagwawala talaga ako. Kasi po, sir.
Kahawig nyo ho ba yun, ma'am?
Hindi, sir.
O bakit nasabi ni sir na ikaw yun?
Hindi ko alam kung nag-hallucinate po ba siya kasi before, nung mga nag-start yan, mga ano niya, accusation niya sa akin. Hindi po yan natutulog, hindi rin kumakain. Magdamag pong nag-duty tapos hindi po natutulog sa bahay. Hindi rin po na...
Ano ibig sabihin hindi siya natutulog sa bahay? Saan po siya natutulog?
Hindi, hindi po siya natutulog. Kalikot lang siya ng kalikot ng kung ano-ano. Cellphone niya, sa bahay namin, kung ano-anong kinakalkal niya. Tapos kung ano-ano sinasabi niya na may mga nabasa daw siyang article ng mga couple. Nagpakasal daw po yung babae at saka lalaki. Tapos, etong babae, may tinatago daw po pala. Tapos may parang yung sulatan niya ng mga secrets niya, naka daw po ng babae. So, inaano niya lahat ng nababasa niya, napapanood niya, inaano niya po yun sa akin.
Sir, totoo ba na hindi ka na natutulog? There are times, siguro sa sobrang kasipagan, wala ka na raw tulog, nagkakalikot ka na ng cellphone.
Sa trabaho ko po kasi, sir, as a deputy commander, may mga time po kasi doon na sa gabi po kasi wala po kasi kaming ganon tenant doon. So, nakakaidlip po talaga ako doon four to six hours.
Pero ilang oras po ang tulog nyo? Kasi dapat ang normal na tulog ng isang tao na dapat po ay eight hours.
four to six hours po. Every night po yun, sir. Opo.
Pwede yung mas mababa dyan. Kasi ako, tulog ako, seven, okay ako, six and a half, okay ako.
Opo.
Pag ako po ay nakatulog ng six, malamya na po ako. Meron na po kasi akong nabasang isang study Na isang grupo ng tao hindi pinatulog o kulang ang tulog for so many days.
Yes, sir. Napanood ko po yung ano na yun, study na yun.
And there was a time na sila-sila nagkakainan na.
Opo.
Napanood niyo po yun. At meron pa rin po isang broadcaster na hindi siya pinatulog for so many days.
Opo, alam ko po yun.
Bandang huli, kung ano na pong pinagsasabi niya sa mikropono. So ano, kamuka?
Hindi, sir. Tapos, dun sa malapitan, nung venue ko po yung babae, medyo oldie na po yung, medyo matanda po yung babae dito. Ngayon po, meron dito na parang ah, peklat, ah, dito sa videos, andito po ang peklat. Nasa likod po ng hita.
Sa kanan. Hita ng kanan paa.
Both sides po.
Okay.
Ngayon po, ang sa kanya po, pinakita po niya yung picture ng peklat niya, nandito po sa harap.
May peklat po sa harap, ay sa likod po, tsaka sa harap.
Nasa likod. Nasa likod, nasa likod. Ito, ito, likod to. Likod, likod, likod.
Nandito yan, sir. Sir, nandito po.
Likod, pero
Okay. Yan yung peklat ni Missus Ano yung nasa video?
Et, ah, ito sir, ito po. Nasa likod, pero yung sa video po, malapit na po sa singit. Ito pong kay ma'am, nasa likod mismo ng hita. Yung mukha, sir, nakita ko, med, hindi po, malayo po, sir.
Matanda.
Matanda. Kaming dalawa na po ni Rose ang nakakita.
Ayan, sir, ah, dalawang magkaibang mata ang nakatingin.
Tsaka, sir, katawan po. Medyo mataba po yung nandito.
Mataba po kasi dati yan, sir.
Yung pag-usapan natin yung mukha. Ayan po, dalawang magkaibang tao.
Tsaka makeup artist po kasi yan, sir. Kaya niya po mag-manipulate ng ano niya eh.
Oh. Teka muna, sir. So, ang sinasabi niyo na ngayon, nag-make up po siya.
Opo, magaling po yan.
may makeup ko ba?
Ha?
Gusto niyo pong tignan yung mukha lang ni ma'am.
Mukha lang ha, tingin, mukha lang.
Okay po, wala pong katawan.
Ay, hindi po yan, ma'am. Hindi po yan, akin na po.
Eh bakit ito po yung...
Eh, iba, eh, iba po yung pinakita ko sa inyo.
Sandali, sir, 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 sandali, sir.
Ang dami mo naman sinisave.
Sir, ba't po kayo palagi nanonood ng porn site?
Hindi po, hindi po ako nanonood yan, sir. Actually, hindi po ako mahilig
Bakit ang dami niyong...
Hindi, hindi. Ang dami.
yan.
fifteen videos.
Ngayon na lang po yan, sir.
<laughs> Actually, sir,
Dahil sa emotional
Videos.
sunod-sunod to.
Ha?
stress ko po sa kanya.
Sunod-sunod po.
Sir, kung you're emotionally stressed, ang stress
fifteen videos.
Pati yung bata, sinama mo pa.
reliever mo, sir, hindi dapat porn site. Mag-exercise ka, matulog ka ng maaga, mag-pray ka.
Tulog ka.
Kung hindi pa rin umubra yan, magpatingin ka sa doktor para ikaw mabigyan ng medication.
Grabe.
Diba?
Sorry, sir. Sir, totoo to, sir. Kasi ang ginagawa niyo palang stress reliever, sir, ay pumunta sa porn site.
Pa, lahat na to.
Sir, lalo ka mapapahamak, lalo ka mabuburyong. Bandang huli, sir, baka magiging rapist ka. Wala, wala ka na sa tamang pag-iisip kasi stress ka.
Tatanggapin ko na lang po.
Tapos panantingin mo sa porn site. Now, baka mamaya sa susunod niya may makita kang babae sa kalye, bigla mo lang takmain.
Sige po.
Way back.
Sir, ang purpose namin dito is habang maaari, sir, pag-ayusin kayo.
Okay na po. Sige po. Tatanggapin ko na lang po lahat.
Kasi, sir, nakatay ang pangalan ni madam.
Tanggapin mo talaga lahat dahil ikaw may gumawa niyan.
Meron po kayong anak, sir, tatlo yung anak nyo.
Yes, sir. Alam ko po.
Hindi naman ho maganda na yung nanay nila, pagbibintangan mo na nasa porn site na hindi naman totoo pala, wala kayong matibay na ebidensya. Anong sabi po ng mga anak nyo, ma'am?
Galit na galit na po sa kanya, sir. Kasi nagpo-post siya sa F B ng mga nakabold na ganyan.
Wala akong pinapost.
Isinend po yun nung best friend nung anak ko sa kanya.
May video pa.
Hindi po ako umiimik doon sa mga post niya. May nagsisend din po sa akin. Hindi ako umiimik, sir. Kasi alam ko naman po sa sarili ko na hindi po totoo eh. Kaya lang to the point na maapektuhan yung anak ko at umiyak.
Ibang usapan na po yun.
Hindi kayo naawa sa anak niyo, sir.
Awa po, sir. Kung hindi nyo lang po alam kung paano po yung pinagdaanan ko, sir, nung nalaman ko po talaga to lahat.
Sorry, sir. Ah. Tiningnan po.
I, I almost committed suicide, sir, nung nalaman ko to, sir. Po, na ano.
Sir, you need to see a professional. Kasi, sir, dalawa ng staff ko ang tumingin, malayo daw, sir.
Opo, no need na rin po kasi, sir.
Is it because sobrang pagod niyo na, sir?
No, hindi po.
Is it because gasgas na kayo sa trabaho, wala na kayong time makapagpahinga?
No, sir. Hindi po. Physically, emotionally, mentally fit pa po ako, sir.
Mm.
Nung nalaman ko yan, sir, nung ganyan.
Ito ang hamon ko sa iyo, sir. Are you willing, sir, ito'y voluntary, to undergo psychological test para malaman ang tunay na state of mind mo?
No po.
Is that okay?
Opo.
Good.
Pero gagawin ko po yun siguro, sir, sa proper ano na. Magpa-file na lang po ako sa family court regarding dyan. Custody ng mga bata, sir.
Hindi mo nga kayang protektahan yung mga anak mo eh.
Doon na lang tayo.
Custody ka pa dyan.
Doon na lang tayo magharap.
Sir, sandali, sir, ah. Sir, hindi po ako abogado at hindi po ako judge.
Nga po.
Pero kung ang tatanungin mo, talo ka na. Why, sir? Ang sasabihin po ng judge, show me proof. Kung ang proof mo lang po ay mga nunal-nunal at hindi po talaga yung muka, malayo, at sasabihin mo nag-makeup artist siya, you will lose in court. Tawag mo si Attorney Paul kung ayaw niyo maniwala. Sir, sinasabihan kita para hindi na po masayang oras ninyo.
Okay lang po.
Now, sir, yung paghabon ko sa inyo, psychological exam. Kung papayag kayo, sir, okay sa'yo.
Willing po ako doon. Willing po ako.
Puro ka willing, di ka naman pumupunta.
Attorney Paul Castillo, F E U Law Professor. Ito po, sir, ay uh, meron kasi isang fiancé. Meron po silang tatlong anak.
Mhm.
Ang contention ni sir, kaya niya gusto makuha yung custody ng mga bata ay sapagkat meron siyang nakita sa isang porn site na isang babae na nakikipag sa isang lalaki and he's saying na yun yung wife niya. Now, tiningnan po namin yung babae na nasa porn site, hindi po kamuka, malayo.
Mm.
Ang sinasabi lang ni sir, sapagkat yung nunal ni missus sa binti at yung peklat ni missus sa katawan, tumutugma doon sa nunal peklat ng babae na sa video.
Mhm.
Pero yung nunal po, malayo po sa tunay na nunal ni missus Tatanggapin ba ng korte, sir, yung nunal kaysa doon sa muka?
Mhm. Ah, well, unlikely, no? Mas maganda talaga kung ma-identify uh, sa mukha kung yun ang magiging basis para i-deprive siya ng custody.
Mas maganda, sir, kung yung muka talaga makikita.
Yes, definitely. Uh, may identify yan.
Yung pong uh, psychological test, yan po ba ay uh, requestin ng korte kasi may allegation itong si girlfriend na itong si boyfriend daw kuminsan eh wala nang tulog at dahil sa
Kahapon. Kahapon pa.
Mhm.
wala nang tulog kung ano na lang po ang ginagawang pag-hallucinate. Yan po ba ay pagdating sa korte, yan po ay pwedeng i-request?
Mm. Pwede yan i-request sa korte, Raffy, no? Kasi remember, pag magfa-file ng kaso para bawiin yung kustodiya, may means and ability yung court ipag-utos ang uh, karampatang test or mga activity para malaman kung may basihan yung uh, aligasyon laban doon sa babae. No, no problem.
Maraming salamat, Attorney Paul. Ayan, sir, sabi ng abogado, malabo po yung laban ninyo. Malayo.
Willing naman po ako mag-risk doon, sir.
Okay lang, sir.
Sa ano.
Pero sa akin na sana, sir, ito'y voluntary lang, para makuha niyo po yung bang paniwala namin at maging ng mga netizen na you are telling the truth at ikaw ang tama at mali itong si girlfriend.
Opo. Pero,
Kasi sir, dun sa psychological test, kasi yun ang sinasabi ni ma'am eh, na baka nag-hallucinate ka na eh. Lumabas sa psychological test na ikaw po ay normal, then you might be telling the truth. And then ikaw naman, ma'am, on the other hand, ipapalay detector test ka namin.
Yes, sir.
Okay yun?
sorry sir, pero I will not take that risk na sir kasi masyadong nadadrag na sir yung ano, yung mga bata.
Ma'am.
Kung ang gusto mo na ituloy yung marriage, yung kasal, malabong malabo yun.
Oh my God, di kita hahabulin, uy.
O, oh, di ba? O ano, ano nga ang purpose mo? Kaya tinatanong kita.
Ah, para tumigil ka na kasi naiskandalo na yung mga anak natin.
Tumitigil na ako.
Tumigil ka na kasi ngayon nandito na ako.
Matagal na. Matagal na akong tumitigil.
Matagal na.
Ikaw ang hindi tumitigil.
O talaga. O sige, tingnan natin kung ano yung last post mo.
O di, sige, bakit sa'yo ba yun?
Tingnan natin. Ha?
Bakit mo tinitignan?
O.
Nakablock ka nga sa akin.
Hindi ko tini...
Ini-stalk mo ko.
Oh my God, inisto kita.
Sinong hindi nga...
May mga nagsisend sa akin.
O paano mo nakikita? O, Jesus.
Kasi lahat ng kamag-anak ko, inad mo.
Anak ko. Inad mo.
Oh.
Sige na, ano nga yung purpose mo?
Oh.
Yun lang, para tumahimik? Yun lang ba?
Oh, 'di ba?
Eh kasi yung purpose ko kasi, sa korte tayo magkikita.
Oh.
Doon ta, doon nat, doon, doon natin.
Sabi mo magpapatulfo ka. May post ka na, 'di ba?
Doon natin patunayan na lang.
Magpapatulfo ka. Oh, andito na tayo ngayon. Ayan na si sir, kaharap mo na.
O kaya nga, o, eto na nga, tapos na nga eh, di ba?
Oh, sabi mo magpapatulfo ka, 'di ba?
O eto na, na, nakaharap na nga natin.
Oh, ano ka ngayon?
Tatapusin natin ngayon sa family court to.
Oh. Eh magano ka?
Doon tayo sa proper forum, sa, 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 sa proper na lugar.
Magpasayko ka muna. Pasayko ka muna.
O doon, gagawin ko lahat ng test na gusto nyo.
Oh, sige, gawin mo.
Ah, ma'am, hanggang ngayon ba nagpo-post pa si sir ng mga malaswang video at sinasabi ikaw yon?
Wala po akong post na ganun.
Wala na ngayon, sir.
Okay.
Mula po nung ano, nagpunta na ako dito, tumigil siya.
Ah, okay, good, good.
Kasi syempre, sir, nata- na ano, na-alarma na siya.
Kasi pwede ho kayo mag, pwede ho kayong magkaso sa kanya sa anti-cybercrime. Pwede ho yun.
Nagilty lang siya doon sa mga post ko na ganun.
Eh kasi, sino ba yung sini...
Nagilty ka lang. Nagilty ka lang.
Sino ba, sino ba yung sinira mo relasyon?
Nagilty ka lang.
Kanino ba? May relasyon ka pa ba sa iba?
Wala.
Oh, wala pala eh. Oh, sino ka relasyon mo na sinisira mo doon?
Yung lalaki. Yung lalaki mo.
Huh? Ano?
Yung kanya hindi nasira, yung sa'yo nasira.
Oh my God.
Pero okay lang sa'yo.
Gusto mo tawagan natin kung sino yung sinasabi mo? Yung best friend mo ba?
Hindi na. Doon sa family court natin.
Oh, tawagan natin. Ma'am, may number kayo ng best friend niya, di ba?
Hindi na. Doon na lang sa family court na lang natin pagtalunan yan.
Oh. Ang family court, magpasayko ka muna.
Doon na lang. Doon na lang.
Okay.
Sir, alam niyo sir, kasi kaya ginaganyan niya ako kasi alam niyang wala akong magiging laban sa family court na yun. Sir, wala po kasing kakayanan yung pamilya ko na kumuha ng abogado.
Ma'am, andito po ako. You're talking to the right guy. Kung abogado po kailangan nyo, I'll provide.
Thank you, sir.
Ganito po, ma'am. Hindi kayo kasal. Ilang taon po yung mga bata?
Yes, sir. Isa pong eleven years old, isang eight years old, tsaka isa pong four years old.
Yung formatic mapupunta sa inyo. Yung eleven at saka yung eight, yan po ay papipiliin sa korte.
eight years old. Yes, sir. Nakahanda naman po ako dun.
Okay. Now, abogado, kahit dalawang abogado pa ibibigay ko sa iyo, promise.
Yes, sir.
Don't worry. Yung pera niya, tatapatan ko ng pera ko. Okay? So, wala ka na dapat ikabahala.
From now on,
Tsaka sir, napaka ano niyan. Ni hindi nga ho yan nagbibigay sa amin ng ano eh. Umalis ho ng bahay yan, ang daming iniwang utang.
we'll turn the table on him. Papailan po natin siya sa B A U C kung hindi po siya nagsusuporta. Kung yung bata, mga anak niyo nasa inyo at wala siyang binibigay suporta, B A U C po natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung mother ko po kasi, doon ko po pinapadaan yung binibigay po sa kanya.
Okay.
Ganyan po sila.
Noong nakaraan po, sir, nagbigay naman po.
Ah, okay.
Pero next time po, pag nagbigay kami, papareceive na namin kasi madali niya pong itanggi na hindi kami
One, one, no,
Okay.
nagbibigay pala.
sir, hindi, hindi ko naman tinatanggi.
Tama lang po. Tama. Dapat may, may ebidensya, may resibo.
Dapat pala nakalogbook pala lagi.
Mas maganda, sir, resibo.
No, sir.
Hindi ko po kasi sir akalain na ganyan na itatanggi niya pati yung binibigay namin na ganun.
Ay, galing sa magulang mo yun, hindi yun galing sa bulsa mo.
Akala mo lang, akala mo lang yun. Ah.
Hindi, pero sir, tama ka rin, ha? Ma'am, sorry. So, so from now on, lahat na ibibigay mong pera kay ma'am na para sa mga anak ninyo,
Opo. Mm.
Oo, sir.
dapat merong receive.
Opo. Naka,
Huwag po yung padaan kung
Oo.
naka, ano.
kani-kanino, pwede niya i-deny. So dapat yan, tinanggap mo yan, five thousand, pirma mo yan. So pipirma siya na, na I receive five thousand, kung magkano man yun.
Mm. Opo. Next time.
Nagbibigay
Di ba, sir?
Lesson learned na po.
siya, sir, one K, limang araw.
Lesson learned na ngayon.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi tinatanggi niya pala na wala.
Mama na.
Ako pong nasasaktan dito, sa totoo lang, dahil yung mga bata na umaasa.
Hindi ka nasasaktan. Kaya nga ginawa mo yan eh.
Di mo alam kung ano yung naramdaman ko.
So ma'am, ayaw naman kipagbalikan ni sir.
Ay, mm, no.
Mm. Kahit ako po, ayoko na rin po.
Aanin ko po yung ganyan lalaki.
Eh, kahit lalo na pong po ako.
Idinrag ako sa ganyang ano.
Eh, ano pong gagawin ko sa ganyang babae pag pumapasok po ako sa trabaho, eh, umaalis rin pala, sumasabay.
Ano talaga? Gusto mo papasukin ko yung anak mo rito para malaman mo?
Sige na, sige na, wag mo nang i-drag yung bata. Sige na.
Papasukin ko, gusto mo?
Sa family court na lang natin pag-usapan yan.
Oh, kita mo?
Huwag na rito.
Ito lang, sir, uh, ito po'y payo ko lamang, sir, ano, kung mamarapati ninyo. Sana, sir, kung mag-akusa kayo ng isang napakalalim na akusasyon, sana, sir, siguraduhin nyo, tumbok na tumbok nyo, na yung ebidensya is one hundred percent certainty na yun talaga si ma'am. Ikaw ba, sir, ano mararamdaman mo kung ikaw inaakusahan ng isang bagay na yung ebidensyang hawak ay hindi naman talaga kasiguraduhan na hindi one hundred percent? Balik na rin natin, sir. Hindi mo naman kamukha yun nandun sa video. Sinasabi, hindi kumukha yan. Hindi, kasi may nunal dito sa may kamay eh. Ikaw lang may nunal eh. Ano po maramdaman nyo?
Masakit po talaga yun, sir.
Okay.
Pero mas masakit po yun, sir, doon sa taong nakaalam na totoo naman pala talaga yung nalaman niya. Sir, mas doble yung sakit nun, sir, eh. Damit niya, sir, yung mga underwears, yung mga nighties, yung mga tongs, lahat, sir, nandun.
Wala ka nineties. Dong.
Nandun, sir, lahat suit-suit niya. Pati yung kotse nung ginagamit nila nung lalaki niya. Ultimo doon sa kotse.
Walang kotse si Kitty.
<laughs>
May kotse kayo?
Walang kotse yung ano, best friend niya.
May, may picture dun, sir, parang butterfly na tong. Meron ka ba nun?
Yun. Meron siya nun, ma'am.
Wala.
Na medyo glitter-glitter.
Noon, meron siya nun. Way back twenty thirteen, meron po siya nun.
Wala po. Yung mga underwear ko po, twenty thirty na sa akin pa din po.
Meron siyang to. Ano itsura?
Mahirap na po kasi i-prove, sir, ngayon.
Ah, kita mo, sir.
Kasi, sir, nung time kasi na yon, ayaw niya na, yung sinabi ko, sir, nung last time nag-usap tayo, nung nalaman ko kasi, sir, na gano'n, na, na may, na may, na may other, ano siya, Ah, hindi niya na po ako pinapasok kasi sa bahay.
Lalabas ko talaga kung underwear lang.
Dahil alam niya po yung mangyayari, lahat ng damit niya na nakita ko doon, eh kukunin ko lahat at pipicturan ko isa-isa.
Ay, nako.
Kaya po ang talagang in-establish nila na nawawala na ako sa wisyo. Ah, ang sa akin lang po, ma'am. Wala kasing ibang magdi-distinguish nung kundi ako lang. Yun na lang po, yun lang po yung masasabi ko ron.
Opo.
For almost thirteen years, mahigit, ma'am, naka, may tatlo kaming anak. Sabi ko nga ulitin ko ulit, tulad ng interview ko nung last time, kahit hibla po ng buhok yung bilang ko. Not literally yung bilang ng buhok, ha. Walang ibang magdi-distinguish nun, ako lang.
Mm.
Wala nang iba, kahit magulang niya, hindi kayang i-distinguish yun.
Pa- ipaglaban niya na lang kung anong gusto niya ipaglaban.
O talaga, yung legal legal process na lang ako susunod, okay?
Mm.
Kasi hindi ko naman kailangan yung public opinion ngayon.
Mm.
Kasi lalo lang madadrag yung mga anak ko, di ba? So, respect na lang sana, yun lang.
Mm.
So siya, kung anong gusto niyang gawin, di gawin niya nang gawin.
So, wal-
Sa akin, yung legal process yung susundin ko.
Mm. So, di na magbabago isip niyo, sir.
Mm.
Y- yun na talaga tayo.
Mm.
Sa korte na lang lahat.
Mm.
Mm.
Ayaw niya daw ng ano ng public opinion pero lahat pinost niya. Hindi niya daw kailangan ng public opinion pero lahat nakapost. Sino bang ano asawa na hiniwalayan niya, 'di ba? Ako lang.
Wala akong asawa.
So sino? Oh, ex.
Wala akong asawa, ex lang.
Oh, ex.
Ex-girlfriend.
Oh, okay.
Ex, naging nanay ka lang ng mga anak ko.
Ah.
Okay. Ayan, magpapa-schedule po tayo ng lie detector test para sa inyo dahil ayan, nag-volunteer, nag-volunteer naman kayo kanina na okay lang naman sa inyo.
Okay, okay. Opo, opo, opo. Opo.
Pagkatapos po ay sa korte na lang po natin para pag-uusapan kung anong dapat maayos at masettle sa panig ng dalawa.
Opo.
Okay po. Okay na po, sir. May sabihin pa po.
Kanina pa po ako okay.
Okay. Salamat po. Okay na po.